Down, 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 down. Stay down, stay down, stay down, stay down. Meron pa tao dito?
Pinasok ng mga operatiba ng Pasay City Police Station ang isang unit sa 22nd floor ng isang condominium sa Roxas Boulevard sa Pasay City pasado alas 3 ng madaling araw kahapon. Matapos malaman na may dinukot na isang babaeng Vietnamese national doon. Sa loob ng pinasok na unit, tumambad sa mga pulis ang isang babae kasama ang tatlo pang banyaga.
Meron po tayong isang complainant na nag-report sa Substation 1. Accordingly, ang kanyang girlfriend captured at nire-restraint ng tatlong tao, tatlong Vietnamese nationals.
Kinilala ang mga sospek na si Mai Ngoc Huyen, 24 na taong gulang, Vietnamese national, Tran Duy An, 26 na taong gulang, Vietnamese national, at si Wang Ji, 27 taong gulang na isang Chinese national. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, bandang alas 6 ng umaga noong linggo, September 24, nang dukutin ng mga sospek ang biktima sa isang hotel sa Pasay. Natukoy ang biktima na isang 29 na taong gulang na Vietnamese national. Nakaranas umano ng pananakit ang biktima mula sa mga sospek. Humihingi pa umano ang mga ito ng karagdagang ransom sa kinakasama ng biktima na isa namang Singaporean national businessman.
Sabi nung ating biktima, sinaktan siya ng pangilang ulit dahil pinipilit siya magdagdag ng ransom bukod pa dun sa 900,000 na itinransfer na ng boyfriend niya. So it's purely the motive is about money po talaga. Dinadaing niya lang talaga yung ulo, yung nasa ulo niya, yung pinalo daw siya ng malakas sa ulo.
Patuloy na iniimbestigahan ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Samantala, sinubukan naming hingan ng pahayag ang mga sospek pero dahil sa language barrier ay nahirapan kaming makausap sila. At sa halip ay nagpaabot na lang ng kanilang mensahe sa pamamagitan ng Google Translator. Dahil dito, patuloy ang pagpapaigting ng pulisya sa seguridad at kaligtasan ng mga banyaga sa lugar.
Lalo na ngayon at marami tayong foreign nationals, ina-identify natin kung saan na ang mga places of convergence ito. Kaya doon po natin ipinipwesto yung ating mga mobile cars.
Mahaharap ang mga sospek sa kasong kidnapping for ransom. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.